Punta na tayo ngayon sa Sikatan Sikada Cafe. So, from the highway ng ano, ng Binangonan, yung highway, pakanan yan. So, eto dire-diretso na to, paakyat ng ng Sikatan Sikada Cafe yan. So, medyo paakyat to, pataas. Yan, kaya <laughs> kaya mas ano, exciting na magmotor dito. <laughs> Challenging kumbaga. So, yan, sementado naman lahat. Tapos uh, pag pagdating dun sa Sikatan yan, medyo makikita nyo naman sa video, makikita nyo na um, ano, ma, ano, rough road siya. So, kapag umulan, talagang maputik. <laughs> So, yan. So, yan na. Uh, antayin lang natin. Malapit na tayo. Alright. So, dyan, nagtanong kami kasi magulo yung araw, ano eh, araw ng ano eh, araw ng sign, sign nila. Yung signboard nila magulo. Kaya huminto ako doon. So, so yan na. Pakaliwa.
Your destination is on the left.
Uy, putik, baba na mi. Off-road. Oh my. Ah, gumaan ah. Grabe. So, dumating na tayo dito sa Sikatan. Cardona na ba to? Ah, Binangonan pa rin? Ah, okay. Binangonan Rizal pa rin. Medyo challenging din yung paakyat dito. <laughs> Sundan nyo lang yung araw. <laughs> Yan na yung Sikatan welcome yung ganyan araw na yan. Ayan, tara, pasukin natin. Check na rin natin yung mga kai, kaka, kaka, mga drinks nila at saka foods. Yan. Grabe. Eh, ito naman naman, sulit naman yung rides mo kahit tirik na tirik yung araw, oh. Pakainit. Oh, yan naman makita mo, oh. Di ba? Makaka-relax naman. So, pwesto tayo dun sa may marami rin naman pala tao. Yan, oh. Pero gusto ko dun sa taas eh. So, yan, oh. Pwede magpa yan yung ano na, Laguna de Bay na.
Yan, tara. Akyat muna tayo doon sa tuktok. May mga tao rin naman pala nagla-lunch. Medyo na traffic lang kami sa Binangonan eh. Bago mag ano, labasan kasi ng mga estudyante. Ano, pagod? <laughs> Oh, taas ah. Oh, taas oh, ganda. So, meron din dun sa kabila oh. Di ko alam kung ano yan. Ayan oh. Ayan oh. Sa kabilang side. Oh, hangin. Lakas ng hangin dito. Oh, hangin. Ayun oh, kita niyo yung hangin oh. Ayan. Buti na lang, grabing init. Sakto sa labasan ng estudyante, kapagod. Ito yung mga pagkain nila oh. Yan sa Sikatan Sikada Cafe. Yan. So, tingnan nyo na lang. Yan oh. Ayan. Pero gusto ko muna yung medyo malamig na malamig na malamig. Sobrang init. Buti na lang pagdating namin dito, mahangin. Mahangin na. Ayan oh. Ayan. Tingnan nyo na yung mga pricing. Medyo mura-mura to kaysa Coffee Rush at saka sa Escalera and Art Sector. Init! Buti mahangin. Alright. So, yan yung sticker nung brother ko, Akbay Pedal. So, ito sa atin. Bago. Alright. So, shoutout sa mga nandito. So, dito tayo ngayon sa Sikatan Sikada Cafe. Alright. So, ah, yun pala yung sa taas. Pinakataas. Meron palang daanan dun. So, meron pala sila ditong ano. Ano ba to? Ah, kung order. Ganda ah. Ayan oh. Wow. Yun oh. Yan ang view. Malakas pero hangin dito kapag bumabagyo. Yan oh. Yan ang mga ano dito. Chicken burger, mix all budbud. Oh, sarap mag-burger ah. Burger tayo. Nag-shake kami at saka yung mix all budbud. Tsaka yung ano yata yung uh, cucumber lemon juice. Yan. So tara, ikutin natin. So for sure dito, ito yung unang mga nagdikit dito. <laughs> Napuno na. Yan. Napuno na. Tapos nilipat na lang dito. Yan ang laki. So yan yung labas. So nakita niyo naman labas kanina. Yan, may pambata. Yan, ito. Mamaya picture tayo dito. Ang ganda naman ah.
Yan. Grabe, taas. Nakakatakot. <laughs> Bye. Meron din pala dun sa kabila, oh. Oh, kung ano yan. Yan. Tara, check natin sa taas. Meron pa sa taas eh. So, akyat tayo sa pinakatuktok. Taas. Ah, grabe. Tuktok na naman. <laughs> Uh, ah. Sarap dito, mahangin. Sobrang hangin, sarap. Yan oh. Kita nyo ba? Yan. So, yan yung taas. Ngayon daw paggabi, may pailaw sila eh. Yan. Yan. Yun, sikatan. Yun. Mango Graham. Tsaka, ano to?
Lemon.
Cucumber lemon. Ay, yung budbud, naubos na. Pangalawang kain lunch na namin to. Uy, sarap. Leche flan. Ay, sarap. Grabe. Talagang init na init eh, no? Grabe, buong leche flan to, oh. Konti na lang, <laughs> ubos na namin. Sarap.
<laughs> Naubos namin.
<laughs>
Naubos mo.
Ah, ubos ko lang. <laughs> Tapos nag-ano kami, nag naghalo-halo. Mango Graham, tapos yung, ano to?
Lemon.
Lemon, cucumber. Tapos nagbudbud uli kami. So, dati palang Road Hills to.
No, baka same sila ng owner.
Hmm, tingnan natin.
Bye.
Bye. Ah, okay.
So, so trivia lang, trivia. Yung Sikatan na to, Sikada Cafe. Ito yung dating Road Hills sa sa ano sa Angono, Rizal, yung malapit sa Cafe in the Sky. Yung may entrance na two hundred pesos dati. <laughs> Pero hindi na namin nabutan yun. Nung nagpunta kasi kami doon, after two weeks, nagkaroon ng entrance na two hundred. So hanggang yata, hanggang ngayon yata meron pa rin entrance. So ito na yung Sikatan Cafe, dating Road Hills. Yan. So mas maganda yung pwesto nila ngayon dito kaysa ano, kaysa okay rin naman yung dati, dami rin pumupunta sa Road Hills, pero mas okay dito, mas mahangin. Nga mga ganitong oras, mga alas dos, alas tres, mahangin na. Ano. Tsaka ano, malilim na, ganitong oras, oh, malilim na dito. Yan. So yan, yun na, trivia natin. Alright.